ريال ها؟
هذا
صار ريال ريال باقي وقال له.
Gutom din mag-antay ng amo. Gutom. <laughs> Kaya dito bibili ako ng pagkain ng mga Saudi pati.
ما مجنون انا.
Ayan,
يا اخي انا
Ayan.
كفت.
Patira ng Saudi Arabia.
قلبي قلبي يا ابو ياسين قلبي.
Katulog. Katulog din ako isang oras. Isang oras kong tulog. Kala sa dik? Lisa? Ayan, Lisa dito na.
كم؟
Hindi pa tapos pala yung in-order kong patira.
شاهي واحد سندوتشات واحد مويه.
مويه.
Isang kwan lang, ayan, mga pagkain na dito.
قلبي يا ابو ياسين.
Ayun yung patira. Ayan si Sadiq. Kalbo parehas tulad sa akin, kalbo na rin yung gumagawa. Yung gumagawa na
واحد عدني.
يا ادني.
Yung gumagawa na patira, kalbo tulad ko, kalbo na rin.
انا من تاس هذا ادني
Talaga uso na talaga dito, kalbo. Uso na talaga kalbo dito kaya.
ادني واحد.
Kaya hindi na ipagkait. Talagang dito talaga sa Saudi, makakalbo, makakalbo, makakalbo talaga. Ayan. Ayan, ayan. Ayun, yung patira ko, ano pa, ayan, patira. Hindi pa luto, ang tagal. Ang tagal maluto yung patira ko. Ayan, dito na mga idol, oh. Ayan, ayan, ah, <laughs> Simsim ana. Simsim ana. Ah, simsim ana. <laughs> Aywa. Kulo ada di Saudi ada hina simsim. <laughs> Parehas lang kami pag mga Aywa.
هذا مين مدام؟ مدام.
Ah, madam. <laughs> Madam.
مدام سوي طبق قال شاي شاي.
Ah.
شاي.
Siya na. Hindi sa Facebook to. At sa Facebook at saka sa YouTube, Facebook, YouTube. <laughs> Same same pares kami mga kalbo.
Eh,
Mga idol. Oh, <laughs> kalbo pa. Yeah, thank you for watching. God bless.